Sa edad pa lamang na 15, dalawang combat sports na ang pinasok ni Alessandra o mas kilala bilang Wafi. 6 na taong gulang siya nang simula ng taekwondo at makalipas ang ilang taon ay wushu.
We went po to convention center po kasi po may business po yung family ko po doon. Tapos nakita ko po may competition po doon sa taekwondo, yung Poomsae po. Tapos na-inspire po ako. Kaya gusto ko pong i-start yung taekwondo. Trinay ko pong isabay yung taekwondo po at wushu. Pero nalilito na po ako eh. So medyo stinop ko po yung taekwondo parang this year lang po.
Kabado nga raw ang kanyang ina nang ipaalam ni Wafi ang kanyang interes sa mga sports na ito.
Pinag-isipan ko kasi more on nasa music kasi kami. So parang mas gusto ko music siya. But she insisted na gusto niya talaga ang sports. And then ang father niya supportive naman kasi gusto rin niya sports din yung mga anak niya nasa sports din. Nag-worry ako kasi yung sa taekwondo, kasi puro girls kasi sila magkakapatid. Worried ako kasi baka masaktan, baka hindi kaya. Pero nung nakita kong kaya niya and she really likes the sports na pinapasukan niya, both taekwondo and wushu. So nag-support na lang kami kung anong gusto niya.
Disiplinado si Rafi lalo na sa pagbabalanse ng kanyang pag-aaral at pagiging atleta.
For me po, okay lang naman po. Basta gusto mo po yung ginagawa mo po. Madadalian ka na lang po kahit na mahirap po yung ginagawa mo po. And kapag po may school, nagtitraining po ako sa weekends lang po. Tapos school po sa weekdays.
Nagbunga naman ang kanyang pagpupursige dahil maliban sa pagiging honor student, namamayagpag din siya sa pinasok na sports. Katunayan, ang tubong Baguio na atleta, kamakailan lang, nag-uwi ng isang bronze medal at isang silver medal sa 9th World Kung Fu Championship na ginanap sa Emeishan, Sichuan, China. Kanyang sikreto, disiplina sa paghahanda at sa mismong laro.
Practice po. Tapos habang nagko-compete po ako, yung nasa isip ko po parang yung form ko lang po. Dapat kailangan po yung form lang po yung iniisip.
Sabi ko na lang, basta ma-represent mo, ano na yon, it's really a big, big honor. Pero bonus na nagkaroon siya ng award ng silver and bronze.
<laughs> Proud na proud naman ang kanyang lolo na isang retired military official, lalo na at pundasyon nila sa pamilya ang disiplina.
Siyempre, masayang masaya ako pagkat nagkaroon ako ng world champion, <laughs> lalo na sa game na dapat ini-introduce natin sa Pilipinas. Sapagkat itong Itong Wushu ay may kasamang music. Kasi ang sabi ko nga sa apo ko, ikaw naging champion, mangyari meron kang background sa music. Ikaw may rhythm, lahat na kilos mo may rhythm. Marunong kang mag-drums, marunong kang kumanta, marunong ka ng lahat na practically all talents, marunong ka.
Matapos ang panalong ito ni Wafi, mas paghuhusayan pa raw niya ang pag-iensayo lalo na at pangarap niyang maging miyembro ng Philippine National Team sa larangan ng Wushu. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.